Sa ikatlong pagkakataon, muling humarap noong April five sa buong probinsya ng Pangasinan si Governor Ramon V. Guico the third. Ito'y para muling ibalita ang estado at mga nagawa nito sa probinsya. Hindi na bago sa mata ng mga Pangasinense ang mga proyekto, programa at serbisyong may tatak na Pangasinan ang Galing. Pero sa pagkakataong ito, ipinamalas ng gobernador ang lalim at lawak ng kanyang pamumuno mula sa sektor ng edukasyon, kalusugan, agrikultura hanggang sa kalikasan at kabuhayan.
Since two thousand twenty-two, Pangasinan Ang Galing has become a province-wide slogan, instilling a sense of pride and developing a distinctive mark of identity among Pangasinenses.
Isa sa mga ipinagmamalaking proyekto ng kanyang administrasyon ay ang Pangasinan Government Unified Incentive for Medical Consultation o GConsulta, isang health initiative na itinuturing ngayong bahagi ng tagumpay ng universal healthcare sa bansa. Aniya, higit isang milyong Pangasinense na ang rehistrado sa PhilHealth Konsulta Program sa loob lamang ng pitong buwan mula nang simulan ang programang ito.
Doctor Edwin Mercado, PhilHealth President and C E O, identified the Konsulta as a crucial program in realizing the universal health care in the Philippines. However, as stipulated by the Republic Act one one two two three, Filipinos must be registered in their preferred medical facilities. Because of, uh, the effort of the province of Pangasinan, partnering with a program that has been passed by the province, which we call the Pangasinan Government Unified Incentives for Medical Consultation, that is complementing the PhilHealth Konsulta program. In order to fast-track the registration of the people of Pangasinan in, uh, registered Konsulta health institutions.
Bukod sa kalusugan, umarangkada rin ang sektor ng edukasyon sa ilalim ng kanyang pamumuno. Itinatag noong nakaraang taon ang Pangasinan Polytechnic College na layuning makapagbigay ng libre at dekalidad na edukasyon sa mga kabataan ng lalawigan. Nakapagbigay ito ng scholarship sa pitong daang estudyante noong twenty twenty-four at sa darating na academic year, pitong daang mag-aaral muli ang mabibigyan ng scholarship.
We started with seven hundred scholars last year, and we will accept a new batch of qualified, uh, seven hundred scholars more for this coming school year.
Sa usapin naman ng kalikasan, inilunsad ang Pangasinan Green Canopy Project. Sa loob lamang ng tatlong taon, libo-libong punla ng fruit-bearing trees ang naitanim.
For the first time in Pangasinan, with the Pangasinan Green Canopy Project as a flagship project as of March thirty-one, two thousand twenty-five, in four hundred fifty-one tree planting and tree monitoring activities, Pangasinan planted three hundred seventy-eight thousand five hundred seventy-eight tree seedlings within less than one year. Within these three years, rather, that I assume office.
Hindi rin nakaligtaan ng gobernador ang sektor ng agrikultura. Dito, binigyang diin ng gobernador ang tagumpay ng Pangasinan Salt Center na nakapagtala ng sampung milyong pisong kita mula sa produksyon ng asin. Maliban pa riyan, umabot sa dalawang milyong kilo ng asin ang naipamahagi bilang pataba sa Philippine Coconut Authority.
In two thousand twenty-four, the Pangasinan Salt Center produced six thousand four hundred metric tons. Kaya po, nag-uumapaw na po ng asin doon po sa Barangay Zaragoza, Bolinao.
Para kay Governor Guico, mahalaga ang bawat maliit na inisyatibo. Lahat ng proyekto ay bahagi ng mas malaking layunin ang mapabuti ang serbisyo at maginhawang buhay ng mamamayan.
So doon pa lang sa maliliit na bagay, we are addressing the needs of our departments and our institutions in order to serve our people better.
Inamin ng gobernador na hindi niya ito magagawa ng mag-isa. Bitbit ang prinsipyong Pangasinan ang galing, malaki ang naging pasasalamat niya sa suporta ng Sangguniang Panlalawigan at sa mahigit tatlong milyong Pangasinense na katuwang niya sa kanyang administrasyon. Valerie Dismaya, R N G News.